Kumpleto na at opisyal nang inanunsyo ang bagong lineup ng Gilas Pilipinas para sa parating na 2025 FIBA Asia Cup Qualifiers. May mga nawala sa lineup pero may mga nag-stay pa rin naman at pinangalanan na mismo yan ng permanent coach na si Coach Tim Cone ang 12 players sa new pool ng Gilas Pilipinas natin. Kasama dyan sa lineup sila Scottie Thompson, Chris Newsome, Calvin Oftana, CJ Perez, Jamie Malonzo and June Mar Fajardo at syempre ang Japan B-League Stars natin. Kasama dyan sila Dwight Ramos, AJ Edu, Carl Tamayo, and Kai Sotto. At ang ating wingman sa SGA team na si Kevin Quiambao at open for the game na nga rin dyan ang ating naturalized player na si Justin Brownlee after a long month na pagkakaban nito sa game. Tara, i-analyze natin ang bagong lineup ng Gilas Pilipinas team. Masasabing solido and good condition and combination ang pagsasama-sama ng mga player na to tulad nila CJ Perez and Malonzo na maganda ang naging recent game. Nagtapat pa nga ang mga team nito sa semis. Masasabi kong mahusay na guard yung si CJ Perez at may magandang quality sa game sa pagiging forward itong si Jamie Malonzo. Sama pa natin dyan ang laro nitong si Dwight Ramos na alam naman natin na isa sa mga star player sa Japan B-League. Ganon din naman si AJ Edu at Carl Tamayo na masasabi kong maganda ang magiging kombinasyon ng dalawang ito sa loob ng court dahil sa husay sa pagiging forward nitong si AJ Edu at aggressive game nitong si Tamayo sa pagiging power forward ay di malayo na magiging maganda talaga ang kombinasyon ng dalawang ito sa loob ng court. Asama mo pa itong ating dalawang big man at sigurado ako na magiging malaki ang tulong sa ilalim at masasabing best rim protector ito sa Gilas Pilipinas team. Itong si Kai Sotto na ngayon nga ay nagiging impressive na ang performance na ginagawa nito sa Japan B-League at itong si The Kraken June Mar na running for MVP na naman sa PBA League. Isipin nyo rin ang kombinasyon sa game nitong si Scottie Thompson at Calvin Oftana na mahusay na small forward at Thompson na veterano na sa pagiging point guard sa team ng Ginebra. At hindi mawawala syempre dyan ang wingman ng SGA na si Kevin Quiambao. Sobrang flexible ng player na to pagdating sa game at sigurado ako na napakalaki ng maitutulong nito sa Gilas Pilipinas team. Lalo na ang shooting capability nito sa tres. Talaga nga naman na alam natin na maaasahan ito pagdating sa 3-point shooting. At alam naman natin yan at nakita natin mismo yan sa mga nagdaang laban ng SGA na itong si Kevin Quiambao na talaga nga naman na maaasahan ng team pagdating sa 3-point shooting. Kaya naman no doubt na malaki ang maitutulong ng player na ito sa team ng Gilas. At itong ang balik liga matapos ang pagkakaban nito sa laro ang ating naturalized player na si Justin Brownlee. For sure na ngayon ay talaga nga naman na gutom na gutom na to na mangarne sa loob ng court at siguradong tulad ng last game and history na nagawa nito ay mangyayari ulit ang halimaw na performance nito sa game. At in-expect ko na rin dito na talaga nga naman nahahabulin at hindi pakakawalan ni Coach Tim ang laro nito si JB dahil alam na to ang capacity na ginagawa sa game nitong si JB. Masasabi nating maganda ang bagong pool ngayon ng Gilas Pilipinas sa Asia Qualifier Game and for me na isa ang pool na ito ng Gilas Pilipinas na masasabi nating magandang combination ng bawat player at malaki ang tsansa ng mga ito na maqualify para sa FIBA World Cup na gaganapin this year.
And marami pang maaaring mangyari at marami pang maaaring maidagdag sa lineup na yan. Pero para kay Coach Tim na ang 12 players sa pool na yan ay magiging maganda ang lineup na lumaban para sa Asia Qualifier Game.
No, this team is going to stay together through every window. When we play Southeast Asia games, we expect to play.
At maganda na ngayon pa nga lang ay nakikita na natin na mabilis ang paghahanda na ito na ginagawa ng Gilas team sa mga player ay wala nang magiging problema dyan at ngayon ay naghahanda na lamang ang mga ito sa mga plano at maaaring maging improvement pa sa mga player natin na maglalaro dito. Strength and weakness ang isang araw sa mga player na kailangan nilang malaman dahil malaking bagay yan sa bawat player ng Gilas na malaman nila ang kahinaan at kalakasan ng kanilang mga teammate. Although ang sistema ni Coach Tim ay talaga nga naman na mahirap at masasabing striktong coach itong si Coach Tim, pero malaking bagay yan para mas madisiplina pa ng maayos nga raw ang Gilas Pilipinas players natin dahil bukod dyan ay magagamit nila ang mga bagay na maibibigay sa kanila ni Coach Tim dahil alam natin tulad nila Dwight Ramos, Kai Sotto, Carl Tamayo, AJ Edu, Kevin Oftana, sama na natin itong si Kevin Quiambao na talaga nga naman na ngayon palang ay marami ng International League ang kumukuha, kaya naman malaking bagay sa mga yan na makuha nila ang magandang pagdidisiplina at pagpapatakbo ni Coach Tim sa team dahil madadala nila yan sa mga liga na pinaglalaroan nila, International League at sa mga future league pa na paglalaroan nila. At bago matapos ang video na ito ay hihingin ko muna ang sandaling oras nyo para suportahan ang aking channel at mag-subscribe, then click the notification bell. Maraming maraming salamat sa inyo at maraming salamat sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay pero buhay ng ating mga idolo. Maraming salamat sa inyo.